Doc, anong magandang antibiotics? Bakit niya kaya tinatanong yon? I mean, dapat magpa-check up muna. Alam niyo ba na bawal bigay ng antibiotics sa pharmacy nang walang reseta ng doktor? Kaya takang-taka po ako sa mga ibang pasyente na pag tinanong ko ano yung gamot nila and then may antibiotics pero walang check-up ng doktor, binibigyan daw sila ng mga drugstore. So, bawal po yun. At delikado po yung pagbibigay ng antibiotics ng walang reseta kasi baka magkaroon ng bacterial resistance. Pero that's too technical again, so huwag na natin elaborate. Basta ang importante at alam ninyo na kailangan mo nang magpa-check up bago uh, kabili ng antibiotics. Yung mga ibang pasyente, hinay-hinay lang po tayo sa pagtatanong ng antibiotics. Kasi yung iba nilalagnat lang, inuubo lang ng ilang araw, magtatanong ng antibiotics sa online. Ang masaklap, tatanungin sa doktor, which is very, very wrong. <laughs> Yung tatanungin mo, Dok, pwede po magpareseta ng doktor. Bawal po yun. Hindi po, uh, hindi po ganun ang tamang question. Okay? Uh, wrong question. Huwag na huwag niyo pong tatanungin yun kasi magagalit yung doctor sa inyo. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay mga senyales or signs kung kailan po ba mag-antibiotics si baby. Muloy, kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Okay, bago ang lahat, ano ba ang ibig sabihin ng antibiotics? Anti means against, biotics or bio means life. So, ibig sabihin, to kill the life or to kill the bacteria. So, ang antibiotics ay para sa bacterial infection. So, kung ang sakit ng iyong anak ay virus, hindi niya kailangan ng antibiotics. So, ito po yung mga symptoms or mga signs na baka nangangailangan na siya ng antibiotics. At ibig sabihin, hindi po kayo diretso ng pharmacy ha. Pumunta po kayo kay doctor at siya po yung mag-a-assess kung kailangan nga ba talaga. Number one, pag mataas yung lagnat, yung umaabot ng thirty-nine to forty degrees Celsius at more than three days na ang lagnat nito, pumunta na po kayo sa doctor nyo. Baka kailangan na niya ng antibiotics, okay? Inuulit ko, wag na wag po na pag pumunta kayo kay doctor, yung una yung tanong sa kanya is ano po magandang antibiotics or pareseta po ng antibiotics. Hayaan po ninyo yung doctor ninyo na tignan kayo, i-assess kayo at ano yung management para sa iyo. Number two, ubo na matagal na at may plema. Usually, ang common cause ng ubo at sipon sa bata, five years old and below, viral infection. So kapag ganito, supportive treatment lang, walang antibiotics. At nasabi ko na po ito sa vlog ko, i-check nyo na lang po dito, click, uh, or you may click the link in the description box. Pero kapag lumagpas na po ng ilang araw yung ubo niya, and then may kasamang lagnat, may kasamang hingal, may mga symptoms po siya ng pneumonia, ipa-check up nyo na si baby, baka kailangan na niya rin ng antibiotics. Number three, yung mga nilalagnat na less than six months old. Ito kasi yung age group na ito, prone sila sa bacterial infection.
Ang common na nagko-cause ng fever sa kanila is bacteria at, at hindi virus, ha. So kapag ang baby mo is newborn hanggang six months, diretso po check up agad. Huwag na, huwag na pong maghintay ng ilang araw bago ipa-check up si baby. Four, na kailangan ipa-check up si baby at kailangan niya ng antibiotics is ear discharge. So kapag merong, meron na kayo nakikitang, um, tumutulo or merong something sa ear ni baby, mabaho, tapos yung iba color yellow or color green, kailangan na niya ng antibiotics, no? Usually amoxicillin yan, pero kailangan ipa-check up niyo pa rin kasi sisilipin niya ng doktor. Lalo na pwedeng ma-perforate yung eardrum or mabutas yung eardrum ni baby. Ano yan? Galing kasi yan sa sipon. So, nagkasipon yan, tapos may problem sa eustachian tube, and then uh, kakaroon ng bacterial infection yung ear. Kaya meron discharge. So, pag ganon, ipa-check up agad si baby dahil kailangan niya ng antibiotics. Number five, sore throat. So, kapag masakit lumunok si baby, kinocomplain niya, meron siyang something sa lalamunan niya, and then kapag pag sinilip mo, maga yan, lalo na kapag may nana, kailangan niya na ng antibiotics. Usually, uh, pwede naman ang cause dyan is viral infection or naka, na-irritate lang yung lalamunan niya. Pero kung may kasama na pong lagnat at nana, sigurado po antibiotics yan. At kailangan na niya again magpatingin sa doktor. Kapag kasi may tonsillitis, ang iniiwasan nating complication doon is magkaroon siya ng rheumatic fever. Komplikasyon po yon sa puso. Number six is kapag meron siyang bukol na katulad nito. Yan, marami yan. Pwedeng galing yan sa insect bite, pero usually insect bite eh. So, alam nyo ba, kapag may insect bite ang anak ko, agad kong nilalagyan ng zinc oxide. Kasi nga, meron mga pasyente na nakagat lang ng insekto tapos nagiging ganito. So, nagiging abscess siya. At kailangan yan i-drain. Kailangan yan hiwain tapos pipisain. At, at, at dahil bata, syempre, ino-opera. Opera po yan. So, kailangan, kapag may cellulitis pa lang at hindi pa yan hinog, magpa-check up na dahil bibigyan po siya o reresetahan po siya ng antibiotics. Number seven, sore eyes. Common cause ulit ng sore eyes is baka nairita lang or viral conjunctivitis. Pero kapag may kasamang lagnat or discharge, mangat pangati or talagang maga yung mata, kailangan na niya ng antibiotics. Usually, ganyan yung itsura ng bacterial conjunctivitis at i-confirm po yan ng isang ophthalmologist. Lahat po ng sinabi ko, hindi po yan uh, alternative sa isang teleconsult or sa isang check-up. So, kailangan nyo pa rin magpunta sa inyong mga pediatrician or sa inyong mga doctor para ma-assess si baby kung kailangan ba niya na talaga ng antibiotics or kahit supportive treatment lang. Kung may natutunan po kayo, please like, share, and subscribe. Napaka-ikli lang po ng vlog na ito kasi huwag na. <laughs> Please like, share, and subscribe, and uh, comment po kayo kung ano po ang gusto nyo next topic. Thank you. Bye!